Sa gitna ng isang bansang winasak ng digmaan, dalawang magkaibigang matagal nang hindi nagkita ay muling pinagtagpo ng hilig sa pangingisda at pag-asa.
Uy! Savage! Buhay ka pa pala! Tagal na natin hindi nagkikita. Morrison, sa wakas, tara sa ilog, gaya ng dati.
Ngunit sa isang iglap, ang katahimikan ay napalitan ng panganib.
Inyo, ang lihim ng inyong hukbo, mamalaki ng kamatayan.
Hindi kami magtataksil! Pipiliin namin mamatay kaysa ipakikulo ang aming bansa!
Isang pagpili ng dangal, isang pagkakaibigang hindi kayang sirain ng kahit anong digmaan. Ang Dalawang Magkaibigan, isang maikling pelikula mula sa akda ni Guy de Maupassant. Malapit na.